Magandang araw Luzon, Visayas, Mindanao. So possible na ito yung second to the last na video ko ngayong 2023. Baka sana makapag-upload pa ulit ako bukas ng isa pa. At nakikita ko na sa analytics ko ay yung mga video ko sa about itlog, no? About egg business at saka poultryfarming ang pinapanood, no? At hindi masyado sa native chicken. Kaya lang kasi itong native chicken ko, ito yung katabi ko mismo. Yung sa itlog, medyo napalayo ako. <laughs> Oo, napalayo ako. Pero siyempre ginagawan ko ng paraan para makapag-upload ako ng video about egg business pa rin. At kahapon pumunta ako sa isang talipapa dito sa amin kasi naghahanap talaga ako ng mga mai-interview ko rin, matatanong ko, no? Na hindi lang ako yung nagsasalita, nagle-lecture or what. Gusto ko rin may mga taong iba akong nakakausap para maipakita ko sa inyo, ma-inspire kayo sa pamamagitan ng mga kwento ng buhay nila at kwento ng negosyo nila. Oh, pero yung iba kasi, reluctant sila. Alam niyo yun, yung meron akong kinausap noon, siya dating OFW, ang bilis ng ano, ang bilis ng benta niya ng itlog. Umaga, aalis siya napakaaga, mamaya wala pang tanghalian, nandyan na siya. Isang tricycle yung ano niya, yung load niya. So, pag ang load ng tricycle, usually 50 trays yan. Ganon. Oo. At ito, nakakita ako kasi nung una tinitingnan-tingnan ko yun, yung talipapa. Actually binibilhan ko yun ng mga gulay tsaka ulam, no? Tapos, dati nakikita ko lang na kaunti na lang yung itlog, naaabutan ko konting itlog na lang, gano'n. Tapos kahapon, nataon, nakita ko marami siyang itlog. Yung pala dati na silang kumukuha ng maramihan. At yun, kinausap ko. Pero the same pa rin na ayaw nilang magpakita sa ano, ayaw nilang magpakita sa video. Kaya ang ginawa ko, tinanong ko na lang siya na nakafocus yung itlog. <laughs> Tapos yung talipapa nila, pinicturan ko na lang na wala sila. Yung, alam niyo yun, yung tindahan nila, may mga tao. Iniwasan ko na lang na makuha yung mga tao din. <laughs> Pinicturan ko na lang kasi ewan ko ba, nahihiya daw sila. Ayaw daw nilang magsalita sa harap ng camera. Ganon. Eh, itong camera ko, camera lang naman ng cellphone to, hindi naman yung high-tech na ano, alam niyo, nagba-vlog lang ako. Ano lang eh, cellphone lang ang gamit ko. Oo, pero nahihiya raw sila na ma-focus yung mukha. <laughs> Kaya kahit na ganon, kahit na itlog lang yung ano, yung makikita nyo ngayon dito sa video, at least naririnig nyo yung boses ng ano, ng hubby niya. Kaya siya na lang yung kinausap ko, ayaw ng babae. So, sana ma-inspire kayo sa kwento nila. Ma-inspire kayo na magnegosyo rin ng kagaya nila.
Mano ti kwa, mano ti maysa nga tray tatta, ti pinaggatang niyo ah. Iti farm ti pinagalan niyo?
250, ma'am.
250? Tapos, mano paglalako niyo? 260. At least, adatin mo maysa tray, di ba? Gusto lang.
Sakto lang ate dito.
Wen, daytoy, large. Mano nga tray ti alalaen nyo nga iti kwa, maysa nga kwa yo, maysa nga ginatangan nyo? Adda ti 50 kasi ay, 130, 30 trays.
Ate ma'am ko pa 48.
40 trays daytoy tata.
48 trays.
Ay, 48 trays.
Ate, 12. Adi maysa case, ma'am, 12. Maysa case.
Ay, by case ti pagala, ti kuya, by case ti pagala yo. Gamin 12 trays daydiay maysa niya, di ba?
12 tray, adi maysa.
Oo, 12 trays. Tapos kwa, daydiay 48 trays, non regular nga aldaw nga aglaklako kayo, mano nga aldaw yung nga ilako di 48 trays? Pero di adda di nga small?
No napigsa mo mas pa, 12 daw lang.
Dua aldaw lang. Pero daydiay size iti nga small. Mano nga small talalaen nyo?
Tapos di mo lang.
Kasi mo lang, 48 trays mo lang. Partak niya. 2 days, 2 days lang dita. Ngem no kastoy nga aldaw nga, kas parigan ka dati okasyon, kasi ay, mano nga aldaw nga sayo ma-dispose daydiay kwa?
Dati seasonal na ma'am mga tao.
Wan dati 48 tata dayta nga trays.
Mutat ma'am ko na medyo natumal na.
Medyo natumal data. Gamin, nangingina tata ti presyo, no anya ti demand na kasano ti kwa, riknam.
Well, ma'am, adi ti maysa, adi pinagnina natin pa budget. Di gatang ko
Wen. Ngem adu ti kwa, kahit ko sa kay kwa, daytoy 48 trays nga dayta tatta, mano nga aldaw yung tata nga kwa ha, adda okasyon di Christmas, mano nga aldaw kayo nga nag-dispose?
Tatta ma'am mga daw.
Wahaan, idi Christmas, idi bago Christmas.
Ay naman no dinay-dispose mi mas parang ma'am.
Wen, mano, daytoy kastoy nga kwa, kastoy nga bilang, mano nga aldaw yung nga na-dispose? No timumal.
Ma'am, pa mga dati mga upat siguro kasi ay.
Upat?
Gan.
Ay, kasla na doble di ko na ya. Ah, di kahit ko sa di ba 2 days no regular nga kwa nga dinapartak.
Pero ma'am, tuloy-tuloy ko ma'am no napigsa.
No tuloy-tuloy kumawan, ngem timumal, natumal niya.
Tatagamin ka natumal.
Nangina gamin talaga ti itlog tata. Anya nga farm ti paglalaan nyo daytoy? Mismo nga farm kay mapan magalala wenno i mapan dadtoy?
Deliver ta na ka ma'am.
Deliver dadtoy. Taga Santiago?
Wen ma'am, medyo may tatay.
Nalipatan mo tan. Excel.
Ay, Excel. Di phone sa DJ?
Ano, di po dada.
Oh, di phone. Di phone Quirino niya.
Di po kirin.
Un. Ngem no tatakit wa. Mano ti kuha na DJ? Mano ti capacity na nga DJ nga ito? Makadandanon dadto ito so abot ti manok DJ niya.
Excel ma'am, Excel.
Un.
Kwa mama di abong Quirino no ka.
Buong Quirino na yan.
Wen.
Dakkel nga farm.
Dakkel nga di nga madig nga kwa ma'am nga kabisado basta adi nga kwa nga lugan Excel dipon ko na dipon Quirino.
Di no nga banda DJ farm DJ ah. Ay, di phone Quirino awan lang ti baryo-baryo na wano taon na.
Eh mo no big buyer wenno dati sarili na nga farm. Basta suna ti agsup-supply ti Quirino. May isang agsup-supply ti Quirino.
So possible nga iso na ko wholesaler, possible iso na nga farm. No hangka pa napan di farm.
Wen.
Nya, di ba?
Nung tadagita kita negosyante mga dagita mo nalibag mo dagita kami.
Tila po. Saka adot pagalalaan da dagita nos parigan wholesaler da adot pagalalaan da.
Saka pwede pag-deliver ka talaga nga forward.
Forward.
Tungado.
Pigsada. Sige. At sana na-inspire kayo dyan sa video na yan. At sana datnan tayo ng magandang bukas na naman para sa bagong taon, 2024. At sana kahit na medyo mahirap ang mga pinagdadaanan natin sa buong taon ng 2023, hindi sana naalis sa atin ang pag-asa at positibong pananaw sa buhay at huwag huminto sa paghahanap ng paraan para tayo ay kumita, mabuhay, maglakad <laughs> ng masaya at maligaya. So hanggang dito na lang. Manigong bagong taon. Happy New Year!